Ay, cotton candy ko!
So, today is the second anniversary of Hinaguan Nature Park and third anniversary din pala sa bahay namin. Uh, doon pala yung time na nagpa um, blessing kami sa bahay. So ngayon, thank you so much sa Chimmy Sweet Party Food Cart dahil meron kami pang bata na mga popcorn, fries, juice, hotdog, cotton candy, and meron ding dirty ice cream.
Ali lang, ali lang. Ali ba?
Alin na mga bata, kaon na mga ice cream, magpas! Ah, di ba? Thank you so much, si Milame. Be?
Eh, dali na naman niya hotdog in hotdog.
Lami kaayo. Wala na yung sauce ba?
Ice cream.
Ba?
Hindi, ng hotdog mo.
Hindi na kailangan ng sauce.
Ang sarap ng hotdog nila, guys. Mm. Kaon na mo! Tapos dito tayo, guys, kasi mamaya punta natin yung ulam, pero dito muna tayo. Dito pala si Kano, guys. Naliligo pala yung asawa ko. Asawa ko! Aba! Ako din, picture ako dyan. Picture rin
Oo. Yaw.
So, waiting na lang kami para sa maggabi. Then waiting kami sa banda. Then mag-start na kami. Actually, pwede na mag-inom-inom, tapos kumain-kain. Kumakain na yung mga bata. Punta muna ako doon kasi nalulunod na ako. <laughs> Punta muna ako doon.
Bawo kay kanon. <laughs> Bawo kay
Okay kami nasunog, amoy. Last lang minutes lang. So, this is our putahe naman. Wala pa yung lechon ng J-Coins. Pero ang nagluto nito ay kami-kami lang din, sila-sila lang din.
Dalian mo!
Ay, ay, ah.
Dali!
Ay, bakit? Unya ra, unya ra pala desisyon ka magkaon na di ay.
Wala man para lang mukuan mabugnaw.
Namugali init dahil ka.
Sila sa day.
Ay, sa ko ni taklob isa kay para init pa mamaya ba. So ito yung ulam namin, ang humba, adobaho, apritada, chicken curry,
Gani.
Sa tangan.
sotanghon and cake and um, kakanin. Thank you so much ka pala kay Patring, ang asawa ni Moments by Jana. Thank you sa lahat ng mga hinaguan um, staff, sa lahat ng mga kamag-anak ko na nagluto, at syempre meron din ako mga tiyahin, yung mga tita ko. Sila naman ang taga-serve dito mamaya. So, ready ready na habang kumakain sila ng mga ice cream doon. So, punta muna natin sila. Ako din, kain din ako ng hotdog na kan. Ah, kano?
Uy.
I love hotdog!
Pili lang mo sa inyo hotdog, popcorn,
Arte kayo ba?
Excuse me, ang gwa, ang maganda daw.
Te, magkano pala pag nagpaganito kayo? Franchise.
eighteen K.
Franchise, magkano? Dili, franchise, magkano pag nagganito yung kinuha kayo? Depende sa package. Ah, message na lang kayo sa page sa lahat mga gusto mag-package dyan kasi basically ito talaga one, two, three, four, five, six, anim yung kanilang kini-cater. Pero kung gusto niyo po ng package mas marami baka meron din po sila doon. May mga embutido din sila, mga apritada.
Oh, kitirin naman ako.
<laughs> Catering services pala to. So may mga price sila, pero hotdog gusto ko kasi nag-crave ako sa hotdog ni Kano since di ko naman.
Sarap na.
Pero hindi naman ganito kay Kano, pink sa kanya, ito red kasi.
Eh, pero hindi hotdog, impo, embutido, sa embutido. Embutido jud dahil.
Mmm.
Nga kasarap maluma.
Wala pa yung price. Wait lang. Si Bating mukhang salbabida.
Jud mo na jud kanang.
Don't throw your trash anywhere. Trash? Trash.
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 Patay di ko ana ba.
Throw it away from here.
Wala cheese lang ba.
Gwapo kang mga ni Gigi, oh. Nawa. Boya, buyag.
Kayong puti yun?
Ano? Ano? Birthday ni Syro Ugma. Birthday ni mo Ugma? Happy birthday!
So ito lang pa birthday gift sa iyo.
Oh, imo na na birthday. Imo na na tanan. <laughs> Dahil dyan, paputukin na natin ang balon.
The Grudge, ha? The Grudge?
The Grudge. Asa ba naglibog ko kung si, si Shrek ba na si Fiona?
Ah, may yaka ko.
That's a Shrek, oh.
Ah! The Cruise daw ko katong mga T V.
Thank you so much, Jimmy Sweet Party Food Cart. Uh.
Claudine.
John, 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 John.
Ang mga daogon.
Diyan nangalan. So gapas kay sa baro. Gapas mo na.
Luis kay Loto yung bunutan. Yard, ang pang-apil mo sa raffle draw. One plus screen T V ang Samsung ang grand prize.
Para po sa ating opening prayer.
Di ba, pre?
Prayer.
Uh, together in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Lord, we
Hello! Maayong hapon sa inyong tanan! Happy Anniversary! Sa atong Hinaguan Nature Park. Maayong hapon sa inyong tanan karon kay opening sa atong pool. Mag-enjoy kitang tanan! Wala tunga ang atong tubig sa pool. Pasensya na gyud mo. <laughs> Maayong hapon, salamat sa inyong tanan nga niya kamo karon nitapon sa atong second anniversary sa Hinaguan Nature Park. Maayong hapon kaninyong tanan!
Ang taray ni Kapitano.
Kwento eh.
Ang pressure lang nimo ba?
Huh?
Ang pressure nimo sa sa.
So, first of all, I would like to say thank you sa tanan nga naa karon diri nga nagduyog sa among selebrasyon para sa aking sa ating second anniversary sa Hinaguan Nature Park. Maraming maraming salamat. Palakpakan po natin ang ating mga sarili. Thank you so much. Good night.
Ha?
Asos lang. Hindi, gusto ko lang pasalamat, um, especially kay Daddy at kay Mama sa talagang ilang pag hands-on dire sa pag-develop sa farm na kung saan nahimo ni karon and hopefully mahuman ang permit kay kakapoy ba na sige balikan sa munisipyo. So thank you so much to my family, to my social climbers friends for the support, to the people who are watching, sa lahat na nanonood, lahat ng viewers, lalong-lalo na sa mga followers namin who became friend na rin sa amin, sa lahat mo nag-share ng ilang blessings. Kabalo na ba kung kinsa mo, you know who you are, hindi ko na kailangan i-mention kasi sa dami ninyo hindi ko na po alam. Thank you so much sa lahat naman dito sa mga um, nandito. Thank you so much. Thank you, Chimi Sweet Party Food Cart. Thank you so much sa pagpa-enjoy sa among mga kabataan. Maraming maraming, you may leave now. Thank you so much sa lahat ng mga nandito. Unta, magmalipayan ta karong gabi una o I hope na mag-enjoy pud mo in the future. Nga mag-enjoy mo diri sa farm. O sa lahat mga guests na nadiya, diya ara mo. Kami ra sa dire. Charot lang. Thank you so much! And maraming maraming salamat dahil um, you are now witnessing the second anniversary of the Hinaguan Nature Park. Maraming maraming salamat. I hope you enjoy the rest of the night. Magligo-ligo lang taon niya. Ora to na to mapuno ang pool. Kung ugma pa ito mapuno na ugma pa ta maligo. Okay? Please enjoy your moment here. Thank you so much to Social Climbers sa lahat naman dito. Thank you! Wala ko lang isulti. Basta thank you so much.
Yes, thank you so Oh, wala pa siya. Oh, usapan pag nandito lamang po. Five. Oh, bibilangan natin siya. Five days. Five days. Wala siya? Ah, papunta pa lang.
Kawawa naman tong ba? Kawawa naman to. Tapos yung mga klase mo mag-exam, ako nagsusulat pa. Ryan Christian Andres Validor! Taray ni Ryan. Bagay na bagay sa'yo. Oh. Halika na, dali. Tamang-tama mamaya may libreng pregnancy test. Mukhang hinog na naman yung matres mo, ha? Okay, palakpakan naman tayo dyan. Ayan. And again, maraming maraming salamat po sa ating uh, T V. Tama po ba ako?